Yan, dito po tayo sa ano, bukid na po. Pasyal po muna kay Pinsan KABESTFRIEND po, kay Pinsan Ison, tsaka kay Pinsan Kalayas po. Yan, andito po.
Oh, tara, Palmi.
Nagkita din Pinsan. Oy, nagkita din, kumusta?
Yan.
<laughs> Yan.
Biba.
Ayan, maigi naman at kahit
Yan, oo.
Ay, good morning po.
panandalian lang ay
Oo.
Good morning po mga par KaFarmVin.
Oo.
Nandito na po si Kuya Alvin. Oh.
Hmm.
Kaya tayo mag-ano muna. Kami papasyal din sa aking gawa muna.
Tara. Ay tara,
Oo.
Oh, ay tara, din eh,
saan ba tayo?
ayan, gano'n rin po pag
sa kangko.
Oo.
magpipinsan, tigil muna yung mga gawa namin, aba, ay
Oo, titigil muna
Tara.
minsan lang ay.
ang ano, ano.
Ari, utis ang dadalhin doon na.
Oo, tara.
Oo, ta. Oh, din muna kami. Oo, tara, Alvin.
Ay tara dyan.
Hmm.
Ano, kumusta ang buhay bukid pinsan? Ay, ay siya nga ay ano.
Araw-araw ka na rin. Araw-araw ay kangkong ka, mo.
Oo, ayan, ang ganda pinsan ah.
Pwede pala sa iyo magkangkong ka din, Kuya Alvin, ah.
Ay, ibig sabihin yan ba yung, hindi, ibig sabihin ko ba yan ay buto ang binhi mo o yung, yung katawan?
Araw-araw. Buto. Buto.
Ah, yung pangkainin talaga ano.
Oo, Chinese.
Ah, ay hindi yung mga nahaba.
Ay, putol ang putol. Nayat na mo.
Ay, hindi ba yung pang mga pantubig? Hindi, iba yun.
Ay, dinagapang din sa tubig.
Ah, oo.
Pag napabungod sa tubig, ay gagapang na.
<laughs> Ay siya nga, ang kangkong na may ganun na.
<laughs> Oo, din.
Gapang ng gapang ano.
Natutuwa kuya.
<laughs> Oo.
Mais.
Oo.
Mais, kangkong.
Ayun nga, pang tanim ano.
Aray, pang araw-araw ko.
Oo.
Yan, oh.
Ayan. Yan, dami pong tanim ni pinsan ano.
Pwede pala ito sa iyo, Alvin. Ay, kailangan mo lang.
Ipaplat lang.
Bukod sa plat, ay dapat ay, kumbagay, continuous ang harvest mo ba?
Ay, makalwahan. Araw-araw na.
Kahit araw-araw, pag kaya. Ay, dito naman ay madali ako magpalusot ng ano, at kumbaga ba'y daan ba?
Ah, ay pag malawak ano. Oo.
Di pinapapaktura ko na lang.
Ay siya nga. Ay, itong pinakang hanap buhay ano.
Mamaya, bibigyan kita, tayo lilibot muna. Oo. Alvin.
Pangunahing hanap buhay ito, ito magaling.
<laughs> Ay, oo. Pala kung pwede sa tubig, ay pag napa, pag napabukod sa tubig, ay dahil na, langoy na rin.
<laughs> Ayo, ayo. Ayo, oh, gawa ng ano nga ay. Nagapang.
Oo. Yan, ito.
Isang tali ay magkano?
May sampu, pag marami-rami, otso. Hindi pare-parehas.
Ah, oo.
Pag yung pang-retail, fifteen twenty. Anong tanim mo ngayon, Alvin, sa inyo?
Ay yung ano ah, yung talong sitaw, oo.
Talong.
Ay gawa ng yun pinsan ng ano, yun ang pangunahing binibili, oo.
Pwede rin sa iyo, ah. Number one, oo. Sa mga,
Ay hindi katulad ko sa amin, magtatanim ako nito, ay para bambano sa amin ng ano, tao.
ay siya nga. Ay hindi, yan pati may ibang pinagagamitan.
Ayun nga pinsan, ay doon naman sa amin ay kumbaga pang panghain sa ano lang, panghapon ng kumbaga pang ulam laang, ay di ang mabilis ay ano, talong, sitaw.
Lugar-lugar. Lugar-lugar. Ay siya nga. Ay da, sa inyo ay yung pang, pang mabilisan, no?
Oo yun, okra, pinsan, patula.
Yung pang araw-araw talaga.
Oh, yun na. Yun nga laang.
Are, <laughs> akin mais.
Ayan, ang ganda ng mais.
Magkaagi kaya are.
Ano yung pinsan, lagkitan?
Lagkitan, no?
Ay, ayos na ito. Yan oh.
Parang kasubuan na, ano kaya?
Yan oh. May uhay na pinsan.
Uy, ayos din kaya, are.
Ay, oo.
Pa
Ah, jackpot ka dito. Yan ang mahal ngayon na.
Ay, malay. Ay, sa totoo ngayon, kahit magdalawang daan ng kilo ng gulay, kumbaga sa biruan lang naman, ano, wala naman ibibintay.
Oh. Oo. Oo. Ay, wala nga.
<laughs> Wala. Oh.
Gawa ng ano nga po ay, kumbagay binagyo po tapos ay nalubog.
Binagyo. Para ang bababa pa, ano? O talagang ganito.
Itataas pa pisan yan.
Ano ka kaya? Sa...
Pag umu, oo, nataas pa yan ng konti.
Ah, <laughs> masyadong baba.
Oo nga.
Putang gala.
Eh, pupuso na yan, pinsan.
Oo.
Iya, pag inamuso na. <laughs> Ay, jackpot ka diyan.
<laughs> Mababa, ano?
Oo.
O ito nahugot pa para sa palay.
Ay, oo, nahugot pa yan, parang sa uhay yan. Oo.
Bahala na pati, ano? Basta mais. Yan.
Ayan pala lagkitan.
Lagkitan.
Yan, ang ganda po. Oh.
Ay, tatlong kilo ka, napalimit ata.
Ay, ayos lang yan. Gawa ng parang hindi magdamuhin.
Ay, sa bagay.
Ay, ari pala nakapat ano.
Nakaplat.
Ah.
Dati na sibuyasan.
Ah, ganun ang gawa mo pagka may ibang...
Hindi nga, hindi magkaig yung iba ba?
Ayun ang ipinalit mo.
Oo, sabi ko, aari na.
Ayun ang maganda, ayun ang maganda.
Ari luming tiran.
Kung ang kung saan ka pinsan gaganda ang tanim doon.
Ay siya, ay siya nga.
Alam nga namang pilitin natin yung dati.
Yun din ang akin.
<laughs> Hindi naganda.
<laughs> Tama nung iyo. Adi, wala akong pilitin yung hindi aayaw, ano.
Oo, ay doon tayo nagkakaroon eh.
Ay siya nga. Tama rin yung iyo. Ari, mais.
Ay siya nga.
Ari na, pina...
Ay pahabol mo pinsan.
Oo.
Pahabol ito.
Yan, oh. Ano ay, tamo.
Dalawang lo ang ano. Hmm.
Pakaliliit, ano.
Ay lalaki yan.
Ay, di ba, bahala na pati siya, ano.
Ay ang lawak na pala ng taniman mo pinsan.
Tatlong kilong buto.
Yan.
Mahigit, oo. Ayos din kaya.
Oo. Ayun pala yung hybrid ano.
Hybrid. Lagkitan.
Ay gamas pati ano.
Aba, oo.
Ay, ang ganda oh. Ito ang maganda.
Ayos din kaya. Ay, anong bababa nga?
Mm.
Ano ini-spray mo, Calvin, sa pagkainuod, yung iyo?
Ay lanit lang pinsan, lanit.
Hindi ka nagpipribaton.
Ay hindi pa.
Sa bagay, siguro lugar-lugar nga yun.
Lanit lang, yun na may nalipas din pinsan.
Ano kaya ang uhod?
Oo.
Ay, sa bagay.
Ako hindi masyado nag-spray ba?
Ay, minsan nga dito ang uhod ay masipag ko, Alvin, ay.
Ayun lang. Depende nga sa pwesto, sa lugar pala.
Ma abay, oo. Ay, di oo, at gawa ng masipag.
Lugar-lugar. Oo. Baka malamig dito ay.
Masipag yung magtatanim, masipag din naman yung mangangain.
Hmm. Ay siya nga. Mas nauna pa yung overtime yun ay.
Dito nga eh. <laughs> Oo, nag-overtime pa.
<laughs> Tayo pa ay minsan nag-overtime ay.
Oo.
Minsan laang. Ah, ayun namang uhod ay iya.
Overtime din.
Doon na nakatira.
Ito'y ano, yung naka, anong tawag doon? Ladder rice.
O yan.
Ari una, ari pang dalawa.
Ay oo.
May pantatlo pa nga din eh.
Para hindi sabay-sabay ang harvest ano.
Oo, para pambenta din na.
Siya nga.
Kaya ito, lilinisin, dadamuhan pa ito.
Pinapatubigan mo na lang pinsan.
Oo.
Ito linisin pa po ito.
Pag may pagkakataon, tatapunan.
Ay kanya ba rin tubigan sa'yo din?
Kay Marning, ang akin sa kabila pa.
Ah, doon sa kabila.
Oo. Sa inyo, ganito rin kainit.
Oo ah, yan naghahabagat doon eh.
Naghahabagat, ano.
Hmm. Ganda po ng banahaw oh. Buhay na buhay ano, pinsan.
Yan, nagpakita na naman. Oo.
Ah, pagka masama ba yung maulap yan?
Ay, natago.
Ah, ah.
Takot din sa bagyo yung mga <laughs> bundok.
Ay, oo.
Takot din pala. Ay, pag masama ay hindi kita.
Oo nga. Nilalamig din ano.
Aba, ikaw nga.
<laughs> Ay siya nga.
Nakakumod na ulap. <laughs> Wala diyan.
Ibig sabihin niyan ay ano, ang likod niyan ay Laguna.
Laguna.
Mm.
Baka ay likod ay liliw.
Ayan.
Oo.
Pag magandang panahon, talaga nagpapakita yan.
Habagat na po dito. Katulad sa atin, no?
Habagat.
Mahal ang sili ah. Pinsan na. Yan oh. Ito ba yung panigang?
Oo, ay panigang.
Ito po, oh, panigang.
Pag ano, papa-order ko rin nga.
Oh.
Yan, magdala kapag ka ano.
Ay, meron din sa bahay, pinsan.
Meron din.
Oo. Tanim ng tanim lang ano, pinsan.
Kalabasa, may tanim akong kalabasa. Ah, di oo.
Yun naman ang ating gawa yan, oh. Yun ang trabaho po.
At ibig sabihin ay una-una, panggamitin baga.
Oo.
Pang-ulamin.
Ay, kung wala kaming tanim, ay anong, ano din, anong hirap din. Kailangan may tanim nga.
Siya, pang araw-araw ano.
Oo.
Alvin, oh.
Nabunga na pinsan ah.
Oo.
Yan. Anong variety pinsan?
Red Lady.
Yan ang maganda.
Oo, mababa pala na bunga na.
Oo.
Papaya. Oo. Ari, ang malakalaki ang bunga.
Mahal din ang kilo nito, ano?
Wari ko ngayon ay nag fifteen twenty ang hilaw.
Magkano pinsan? Yan oh.
Farm gate.
Magkaibang ano pala nito, ano? Variety ano? Ba't may bilog?
Ah, hindi yan ay magkakasama na dyan.
May haba.
Magkakasiping na.
Ah.
Oo.
May bilog at haba ano?
Oo. Pwede na, ano, pang tinula, no?
Ah, pwede na yan. Pag may native na manok ay.
Panalo na rin. <laughs> Ay, kahit dilahi dinadali niya.
Ayos na. <laughs> Oo.
<laughs> Yan, ito naman yung mga bagong tanim.
Ay, ari yung sibuyasan mo. Bagong tanim po.
Yung kabila ay hindi ay.
Oo.
Ah, doon ko pala naiwan yung aking ano, biyahe na.
Ano yun?
Yung stand ng camera.
Mamaya na.
Naiwanan na.
Yan. May patubig pinsan.
Ay, pinapatubigan, gawa ng pagkain ita.
Pag hindi ba?
Ay, hindi, pina, pero masama din naman din babad yan. Yung,
Ah, kung bagay pag nabasa na, tatanggalin mo na ang tubig.
oo.
Pag kita mo nang basa lahat ang plat.
Oo. At saka huwag kang papatubig ng maaraw.
Ganun. Ah, sa umaga, sa gabi.
Oo, dapat sa gabi, papatay na ito, ipapatay na.
Ah.
Para hindi ma... Para bang naluluto, oo, naluluto ng init.
Masunog. Oo, maluto. Mm-mm.
Pero ito naman, oo, yun, yun na nga mismo.
Pag araw, mainit ang tubig. Pag maaraw.
Ayos din na, ano?
Mm-mm.
Araw-araw tayo ganito.
Masuwi ba ito?
Ha?
Masuwi ding maigi, ano?
Ay, nagsusuwi yan, oo.
Ilang araw na ito, pinsan?
Oh, baka yun ay may fifteen days na.
Hanggang ilang araw ba yan bago harvestin?
Pa pakarbuhin na lang, isang buwan.
Ay, isang buwan, harvestin na.
Isang buwan to forty-five days. Matinding paghanda tayo yung ginagawa. <laughs> Matinding paghanda.
Narating ko din aring kubo ng pinsan, oh. Yan.
Yan. Yan, magpahinga ka muna.
Oo.
<laughs> Alvin.
Ay, di na maganda sa kusina ni pinsan tayo.
Oo.
<laughs> Yan.
Alam mo eh, pag ako napunta sa bahay, gusto ko kusina agad.
Ano yan?
Oo.
Yun, oh.
Kusina daw agad yung target.
Pinsan, ano bang pinagkakabalan dyan?
Tayo, tayo magkakape, tsaka maruya, pang mabilisan.
Ayun, ang maganda, oo.
Oy, pinagkaka. Pare kusina lagi ang target.
Are, maganda pinsan, oh. Pinsan, kuha na ng ano, ng palay, tayo magaganari.
Oo.
<laughs> Naalala mo yung ganari.
Oo ah.
Ay, si ano, bilao, pinsan.
Oo ah. Ito mga may ganyan.
<laughs> Ah. Kay pinsan, ano po, kusina.
May sugat ako dati sa dari, oh.
Naman, nada, napit
Ayan, salamat naman Kuya Alvin at ikay nakabisita din eh.
Yan. Oo.
Aba, ay.
Karating, din eh.
Good morning po.
Talagang
Malaking bagay yan, ano.
Oo.
Makapasyal din sa mga kamag-anak kay pinsan.
kaya kay pag uh, titimpla ng kape.
Oo.
Ako'y target ko agad di kusina ay.
<laughs> Ay, siya.
Oh, baka may makapamungkal ano.
Oo.
Oo ah.
<laughs> Hindi ko baga.
Ba't yung kusina mamahaw ano?
Oo ah.
Oh, ay, dati ano, ba't, ba't nga ganun?
Tapos ay ila, ila, lalagyan mo lang ng tuyo at saka ano ah.
Ay, ay ba't naman minsan ay, kumbaga pag
Tuyo at saka mantika.
Oo.
magpipinsan ay, kumbaga diretso sa kusina, tiya, ano bang ano dyan,
Nag, nabuklat na.
Oo.
minsan ano?
Oh, ano bang ulam?
<laughs>
Ay, gutom na.
Tanda mo ito yung ano, yung yung bang di ba
Tal talagang ganun.
Oo.
tutulong ka sa kasalan?
Oo.
Di ba yung may mga langis na parang pinaghahatian?
Oo.
Oo.
Nadala pa, no?
Yung pinagsangkutsan utol ng taba.
Dinadala. Yun.
Hanggat hindi, hanggat hindi ubos ang mantika, hindi naalis.
Oo. Ay, siya nga.
Ita- Itatatak mo sa kanin yun, tapos ay may tuyo.
Eh, kailangan.
Oo, at saka pang palok sa gulay.
Ay, solve na.
Yung pala yung sama sa katawan ano.
Oo.
Ay,
<laughs>
Ano, ay, di, hindi
meron dito ah, oh.
Ayan, yan.
na.
Masarap yan. Pinsan.
Yan.
Yan ang masarap.
Ari ah, oh.
Oo.
Hindi, tayo ay, para sa akin lang.
Oo.
Oo.
Masarap ano?
Tayo, hindi.
Tatapik-tapikin ba ano? Tapik.
Kumbaga, tayo buhos ang pawis. Kumbaga, nailabas natin ito.
Oo.
Ay sa bagay.
Oo.
Masama ito pag hindi mailabas.
Oh.
Sa akin lang naman, oo.
Ay, gawa ng kolesterol, ano? Ay, siya nga.
Aba.
Kailangan ay magpapawis din.
Kaya nga minsan ako naiwas sa tuyo, yung pala mataas din ang cholesterol.
Ayo.
Oo.
Nakaka-high blood. Pag lagi.
<laughs>
<laughs>
Tapos ay pag, oy, pag
Pinsan.
High blood.
nakabagat ka ng, yung galing sa kasalang yun, pag nakabagat ka ng kaunting ganari
Oo.
May may karne.
kalaki, jackpot ka na.
Ganito tignan karne.
Sabi niya po, jackpot na to ah.
Ayaw.
Oo, siya nga.
Ay siya nga.
Itatabunan parang kanin, <laughs> baka makita ng iyo.
Oo. Mamaya panghuli yun.
Madakot pa. Oo.
Pang last batch.
Oo nga.
Ganda rin po, pagka yung nagkasama-sama po ang magpipisan ay talaga nabalik yung mga nakaraan.
Siya nga.
Oo ah.
Kwentuhan ah.
Ay, dali. <laughs> Dali.
Ay, pa magluluto na naman kami. Busog na busog na utoy.
Nakaluto na po ng isa, oh. Si Pisang Kalayas, yan po.
Ba, pag sunod tayo naman luto-luto.
Oh.
Ah, sige utoy.
Maruya po.
<laughs> Oh, pag sunod naman
Yan, oh. Oh.
Ay.
kami, kami naman magluluto, tataba kami dalawa din ay.
Oo.
Ay, para kami patabain ay.
Ay, oh, pisan, pisan, gagatin ko na rin.
Hala, dali.
Ay, baka pag may mga isang buwan kami nakatambay din, four kilo kami
Lagyan mo asukal. Hala, hala.
Lagi, lagi.
sa susunod na buwan.
Lagyan mo asukal.
<laughs> Yun nga kainsan eh. Yan, yan.
Oh.
Ari naman, ari po naman aming pinaglaanan na rin araw na rin.
Kapag.
Kami, abay, ang tala ni welcome ah.
Oo.
Ano?
Hmm.
Are, are, lagyan mo asukal. Oh, are.
Pinagapat ko lang pisan na rin.
Ay, ayos yan.
Hala, dahil naay pa oh. Sasalang pa tayo.
Ang dami pa eh.
Iyay, madaling hatiin yan.
Oh.
Bigyan niyo ako ng tigisa at aking
Akin isa.
Mag, kumuha kayo tigigis at bigyan niyo ako tigkakaputol.
kalahati. Ay,
<laughs>
Dali utoy, ay, ah, talagang...
Hmm, kuha, kuha. Yan.
Kayo mo, kain mo na, kayo luto-luto ay.
Ay, kayo muna ang tumigim.
Kayo
Ako na.
aba, ay
muna utol.
Wala
Ay,
sa amoy.
kayo.
pinsan.
Hindi
Utol.
Ay, sa amoy pala ay busog na ay.
makakapagtabi.
Uy.
Kaya nga, tigigisa tayo. Oh.
Oh, hala, dali.
Eh, ano yung...
Hala oh.
Kape, kape po, kape.
Iipunin daw pa.
Mm.
No, para sabi nung una, iipunin, hindi na maipon at kain-kain.
Pisan. Ay, pisan.
Ha?
Kuha na kayo, huwag lang yung tapat ko. Yung pala mas malaki yung tapat.
<laughs> Ay, dati ganun talaga.
Malaki yan, huwag lang itapat ko.
Wala, wala yung tapat ko.
<laughs> Hinati.
Palibas pala kayo kanya. <laughs>
Kung ilan tayo. Sige, pili na kayo at huwag lang yung tapat ko.
Pare ko.
Yan ang tambok.
<laughs> Ay, hindi ganun nga, ano. Hindi pala nawawala ganun, ano.
Tapos ay pagkakapagkakapal ng palaman, ano.
<laughs>
Nga, ay, daming harina oh.
Banta kay sa kanin, ay ano, nakata ulam pa ikaw, pala may puro karne yung nasa loob.
Oo, palaman.
<laughs>
Ah, ah, ang bisa. Sabi.
Hmm.
Popemit.
Kain po, kain, kain.
Siya, siya.
May kape pa.
Nagkakadalihan na ako.
Hala, mukbang ah. Ari na po ang aming jamming na magpipinsan.
Oo ah.
Ang dalang,
Panalo ito sarap ay.
Pag nga pala pa sa schedule ay hindi natutuloy, ano may
pangapangabot.
Hindi.
pambiglaan na.
Kaya nga.
Hindi pang bigla ay.
Oo.
Maganda pa biglaan.
Buti ko nakita ka ito ah. Hindi mo kami pansin ano?
Hmm.
Hindi nga.
Oh, Kuya Anthony oh.
Ako nakaparada doon sa likod.
Hindi nga.
Ang layo ko.
Coffee mate. Coffee mate.
Ay, ito, sorry.
Kami po nag ano, nagpapansit doon sa may bayan
Sinamahan
Si Eva, si
ay
ko si tatay.
Eva.
nagpangita kami.
Ay,
Masaya pati, masaya pati.
Sabi ko, ano pinsan?
ikaw, nakatingin ka sa amin,
Ako'y umikot.
Tayo magja-jamming, ayun, nag-jamming na po kami.
pero hindi mo kami pansin. Kita.
Hindi nga. Kita mo si tatay naglalakad.
Sabi ko, sabi kita mo si, oh, kita ko ah. Tama to si KABESTFRIEND, hindi tayo pansin, pero
Mm.
Oh.
pag tinawagan natin.
Oh, hindi, si tatay naglalakad. Sabi ko, tatay, ako paparada din sa likod.
Ah.
Oo.
Ay, sabi ko, ako kayo babalik na ako may pupunta. Pagkasulinahan sana ako.
Oo.
Ay, nakita ko naman kayo. Sabi ko, naroon yung dalawa. Oh. Kaya ako nagtaka, ba't ito dumating ay?
Mm.
Oo.
Sayang kung sinabi mo, ka, kung ikay kagabi mga alas dose uno yung nag, oo, nag-text sa akin.
Nag-chat.
Pinsan ako dadating.
Mm.
Sana yung mga, ano ko doon aking nakatay.
Yung mga buhay. <laughs>
<laughs> Yung mga buhay,
Oo.
<laughs>
magkautog ano, pagsunod
Oo.
Oy.
Oo.
pinsan, pagkakatay kita.
Ayan ang sipit ano.
<laughs> Ganito ah,
<laughs>
Ah, sinauna ah.
kanina na ano.
Oo. Meron pa kayo doon, wala na ano.
Sinauna, oo.
Ay, galing sa Pami.
Nasaan na yung mga sinaw na, wala na.
Ay, may, may na...
Ay, baka natunaw na yun.
Ay, di wala na rin yun. Pag mga ganun, bakal.
Bakal din naman ay. Ang
Tsaka uto yung ano, meron pa nakatang lumbo. Ayun pala kay Utoy oh.
Ayan.
Uy, ang lutuan doon sa may baba.
Lumbo.
Pagasan.
Kita mo ba yung
Oo.
Pagasan.
lutuan na inana doon sa may baba pinsan?
Siya nga, pagasan.
Ha?
<laughs> Uh, ha?
Doon sa baba ng lutuan mismo.
Alam mo yung kailan ng
Saan na sa...
Nung kay nanang si Kadya
lutuan sa baba? Tapat ng
Oo ah.
dati.
bintana.
Mm.
Doon.
Yung kubo
Mm, tatanda ko,
Doon na
dati, oo.
oo.
doon nagluluto.
Yung may mga nakasalang na
Tabi ay kural.
Yun nga.
kahoy, ano.
Yung aray kural.
Uy, yung ang dami.
Tapos ay may bago pang kural
Sinaunang sinauna yan, oh.
Kaya nga, parang ganito
doon.
Ang sarap balikan na yung
nga. Parang, parang gan,
Tapos ay may buling malaki
gayon.
kaya nga parang
sa likod.
May
ganito din
Tapos ay may
baboy naman doon sa ilalim ng
yung ginagawa ko.
Dapat nga pala
bulihan.
may bayabas na hambog.
yung nagagawa ng ganito.
Oo.
Kumbaga'y...
Ah, ba't,
Yung bayabas na hambog na dilaw na dilaw, yung pala ay hindi hinog.
Oo.
ba't nga ba ang ta- Abay, kaya puno ng... <laughs>
Tanda mo yung bayabas na ano ito doon.
Oo, oh, mayroon nga doon.
Dilaw siya, pero
Saan sa...
Pero yan ang tigas.
pagkakagatin mo sobrang hilaw.
Yan ang tigas pati.
Hambog ako tawagin. Sabi niya, ay uto yun ay hambog na bayabas.
Mm.
Daya, ano? Oh, ah, talaga.
Tapos ay may batong malaki na may gumamila.
<laughs> Ba't sinagalaw-galaw na, no?
Mm, ganda.
May batong gumamila, nasa na? Hindi ba tayo nakakapunta nga ba? Mga bisita pasyalan natin ano.
Ah, baka naisukalan ah.
Alin? Ay, may manggahan doon na.
Hindi na, hindi na mawari.
Kanina manggahan yun.
Baka kay ano.
Sa...
Kay boss.
Ah.
<laughs> Kay Boss.
Kay boss daw yun.
Ah. Ay, yung mga lansones, may buhay pa. Ang dami doon ay.
Da, wala na. Yung gano'n eh, pag, yung pala utol gano'n, halimbawa utoy nawala na din yung natira. Yung mga prutas sa paligid, parang hindi na rin namumunga.
Ay, parang masarap.
Ah, ganun pala yun.
Tampo na rin ano.
Para bang natampo, oo.
Ay, hindi naiihiyan. Ayan oh.
Kung bagay hindi. <laughs>
Baka nga.
Ah, pero pag napainom ng ihi ko, Alvin, patay.
Dilaw din ano.
Ah, eh, patay talaga.
Ano kaya?
Mm, napapataka nung ganggabigas ay.
Acidic din ano.
Ay, acidic talaga.
Baka hindi parang nasisigaw mabuti ng mga usok-usok.
Baka.
Ah, oh, yun ang isa pa.
May mga gano'n.
Ah, ba't naman sa gubatan, kainisan?
Mga usok.
Sabagay ano.
<laughs> Oh, ah, may natira doon.
Hindi.
Ah, kaya pala yung kilala ko yung daming bunga, usok na usok sa
<laughs>
May, may dalang pang ano, may parang pang embutido.
Hmm.
Yan, anong saya ano?
Ano, yari na ba yan?
Pagka ganitong nagsama-sama ba?
Sipon ata. Oo.
Okay, madalang ah.
Madalang.
Yan, dalang naman ay.
Aba.
Parang bihira lang ba? Yun din yun na, ano?
Oo.
<laughs> Bihira madalang.
Siya nga.
Ay, yung ako dumaan dito nung tayo'y, nung ako naglakad.
Ah, di, dalian-dalian, ano?
Nung tayo nag-vlog ah.
Mahirap din yung dalian.
Mahirap, ang tagal.
Ay, magkakalayo rin nga ay, mga
Ayun.
Oo.
busy rin.
Ay, pag pumasal ka sa bahay niya, sa Tagkawayan ay ano.
Oo, pag ano.
I-invite ka sa bahay.
Ayos nga pala rin kay Utoy na rin, kaysa hihip na hihip ka, no?
Aba, oo.
Hmm.
Ay, ano din yung...
Ang galing din eh, ano? Hindi, Utoy. Ta, tal,
Sunod ba sa sa
Ayan na, twenty-five pesos lang
ta.
generation?
yata yan.
Oo.
Sunod sa generation.
Siya nga, ano dati?
Utol, uy, alam mo ba yung pampatay ng pag nagkukupras? Yung kawayan na butas, lalagyan ng basahan.
Are, oh, meron din ako dito.
Tapos,
Ah, oo, may pantubig, pahihigop, tapos
Hinihigop. Oo.
gaman.
gagano'n.
Ay, anong sirit?
Ay, oo, yung ginagawang laruan yun na.
Oo, oh, yun na nga.
Ano?
Pag malaki-laki masakit sa ganar eh. Pag yung...
<laughs> Ano gagawa din ng malaki?
Pang naman ano, Utoy.
Pag mausok.
Oo, malaki ang ano ng buga. Depende sa kawayan na butas.
Pag ano naman, Utoy, pag ano?
Abay, ayos din na yan.
Pag yung sobra usok ba?
Pag mahaba ang, ang bias ay ayos, ma...
Ay, yung may ginaga ginagamit talaga nung una.
Oo, halimbawa ay masyado malaki ang iyong gatong.
Hmm.
May ano dito, timba na may tubig, higupin mo sabay buga.
Ay, ba't hindi nila ibuhos?
Ay bigla. Kailangan naman lang naman ay yung pinakang...
Ay, sa bagay, sisigbo yun na, ano?
Oo, mamatay yun.
Yan.
Abay, maparaan din dati ano.
Oo.
Ah, ah.
Diyan na rin na po ang aming huntahan.
Kawayan lang.
Sabi pa ni Mama dati, ano, huntahan ano.
Yeah.
Oo.
Lagyan na natin sa Romulo.
Puntahan na may merendahan po.
Oo, ah, talagang ganito.
Ah, yun ang masaya ay.
Ay, are, diretsuhan na
Ayun na
Nagkakahiwa-hiwalay doon may bangyaw.
yun.
nga naman ay.
May bangyaw.
Ah, dati pa din di uso ang flashlight, pangyaw nga.
Bangyaw ano?
Ay, oo.
Ba't kaya ano? Yung may kayakas.
Di na bali ang kalabaw na ano, hindi mapawala ano.
Pagsasayawan na, ganun dati ah.
Basta tayo nagkukwentuhan ano.
Oo.
Oo.
Pa palakihan ng bangyaw, mga apat ang dala, <laughs> ano, ba't yung
Mm.
Oo.
ganun ano?
At ang usapan lagi ay sa mga kalabaw, ano, at saka yung stainless, stainless na martigon.
Kalabaw, kabayo, manok.
Hmm.
Martigon, ano.
Yun ang ano ah.
Iba't iba nga din pala.
Yeah, imagine may mga ganun ano.
Yun, yun ang henerasyon nila, yan, ano, Toy.
Oo.
Hmm.
Saka lugar-lugar.
Tayo naman ay siya nga.
Nung sila busy-busy sa mga kabayo.
Sa atin naman ay ngayon may parang puro computer na. Tamot
Mm,
Computer age.
naabutan pa natin ang A I ngayon, A I na.
Oo.
Naabutan pa natin, oh.
Hmm.
ayun.
Iba, iba na, ibig sabihin ay mas...
Kumbaga ngayon ay electronics ano,
Mas high-tech.
Oo.
uh, generation.
Hmm.
Sa susunod pa lalong taon, utol,
Computer generation.
Ano nga kaya?
mga after five years pa, iba na. Tiyan mo ka, oh man.
Iba na uli.
Paiba pa iba, utol.
Ano ba yung galing din yan? Tali. Ah, pero yun ay naka, ano na yun, naka,
High-tech, ano.
Program na, kumbaga, oo.
Paha na kaya.
naka-program na yun.
Kaya luto na uli oh.
Mapahitik-pahitik na.
Yari na uli ari oh.
Yan, sarap pala din dumayo pinsan.
Hatiin mo na. Iya.
Walang gutom ah.
Iya.
Oh.
Kaya lang, laging walang katapos ang maruya at yan ang pangmabilisan ay.
Abay, ayos yan.
Ipagluto ko kayong cake.
Ay, ay,
<laughs>
Ay, nahulog pinsan.
utoy, yan. Utoy, nalago.
Ano ba ito?
Baya eh.